Nakatakdang pirmahan ng Pilipinas at Canada ang isang kasunduang magpapaigting at magpapalawig ng mga oportunidad sa depensa at seguridad ng bansa. Si Bea Bernardo sa detalye.
Patuloy ang pagpapalakas ng kooperasyon ng Pilipinas sa mga kaalyadong bansa. Nakatakdang lumagda ang Pilipinas at Canada ng Memorandum of Understanding para sa Enhanced Defense Cooperation. Ibig sabihin nito, mas magiging matatag na ang defense relationship ng dalawang bansa.
It will increase it into more exchanges, more specific exchanges. No? I think it's been in the works. Yeah, with the DFA and with us.
Una nang sinabi ng Embahada ng Canada sa Pilipinas na ang MOU na ito ay posibleng magbukas na oportunidad para sa Ottawa at Manila na magkaroon ng Visiting Forces Agreement. Ang VFA ay ang legal na basihan para magkaroon ng presensya ng foreign militaries sa Pilipinas. Sa ngayon, sa Estados Unidos at Australia lamang may ganitong kasunduan ang Pilipinas. Isinasapinal naman ang Reciprocal Access Agreement sa pagitan ng Japan at Pilipinas na inaasahang mapipirmahan na rin sa unang bahagi ng taon. Sinabi naman ni Canadian Ambassador to the Philippines, Ambassador David Hartman, na nag-aantay na lamang sila ng final instruction mula sa kanilang Ministry of National Defense hinggil sa kasunduan. Nakatakda rin magtungo ang delegasyon mula sa Canada sa Pilipinas ngayong linggo. Ayon sa Canada, bilang kaalyadong bansa, mahalaga sa kanila na tulungan ng Pilipinas sa kinakaharap nitong banta sa seguridad.
We have a million citizens in Canada of Filipino heritage, right? What happens here matters geopolitically, geostrategically, but as I say time and time again, what matters here, what happens here rather, also matters at Canadians' dinner table, right? It's very, very important. So, we have that familial connection, and so this is a country that's important to us, and so it's a logical place for us to try and work together.
Sinabi naman ng isang eksperto na ang pagpapalakas ng ugnayan ng Pilipinas sa ibang bansa ay nagpapakita ng ating sariling diskarte sa pagprotekta ng ating interes.
Hindi tayo parang exclusive partner lang ng US at hindi tayo umaasa lamang sa US pagdating dito sa issues ng defense. Talagang meron tayong sariling laro, kumbaga, dito sa mga international issues na ito.
Nilinaw naman ni Teodoro na ang pagpapalakas ng defense cooperation sa Canada ay walang koneksyon sa tensyon sa West Philippine Sea.
They have already been straightforward with that anyway. I mean, they support our stand with the arbitral award, and they support our stand in the West Philippine Sea.
Isa ang Canada sa mga bansang sumusuporta sa 2016 arbitral ruling na kinikilala ang sovereign rights ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Bea Bernardo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.